Hello guys, so napalitan na natin ng original Yamaha na pulley. Ito kasi M P pulley ito eh. Medyo matagal na rin naman yung servisyo na. Nasa thirty thousand na. Pero ang downside lang kasi, you know, nabengkong. Ito rin yung rason na ma-vibrate yung motor sa forty to sixty, ano. Ayan. Explain ko. Ayan. Kung umaangat itong slider niya, ayan. Habang umaangat, ayan, nabebengkong siya. Ayan. Sabihin na lang natin sixty yan o forty. Kasi sa case ko, ma-vibrate siya sa six, ay sa oh, seventy ganun. Yan o. May bengkong siya. Ma-vibrate siya sa sixty to eighty. Pero kapag naka one hundred na ako, yan, kapag naka one hundred, nawawala na siya. Yan, may bengkong yan. Pero makita nyo, bengkong. <laughs> Sa kalakasan na siguro ng makina na ano, hindi na kinaya. Diba, yan. Yan. forty, walang vibrate. Pag na-reach na yung sixty to seventy, yan, ma-vibrate na yan. On and off. Parang paputol-putol na vibration. Tapos kapag na-reach na na yung eighty to one hundred plus, yan, nawawala na. Nawawala na yung vibration niya. Sadyang yung bengkong lang dito. Kasi super daily use ko yan. Ayan. Ayan. Kitang-kita naman ako, bengkong yan. M P pulley. Ayan. Nabengkong. <laughs> Kuwembot siya. Pero sulit na sulit naman siya. Nabibigay niya naman yung power na gusto ko. Set. Sa thirty thousand auto na to. Sulit. Alright.